Baka pag hindi ako nakapagtimpi, halikan kita.
Sige, subukan mo. Isusumbong kita sa tatay ko. Ang kapal na nga ng mukha mo, ang kapal pa ng tartar mo.
Ikaw, kanina pa ako titimpi sa'yo ah.
Sobrang yabang mo talaga. Sana makahanap ka ng katapat mo.
Ako ang may katapat? Di pa pinapanganak yung makakatapat ko.
Boy, may nag-aaway dun ah. Aga-aga. Tara, tignan natin.
May problema ka ba, boss?
Tara, boy.
Sige na kasi ah, pautangan mo na ako.
Bakit ba ang aga-aga umuutang ka dito?
Eh, babayaran ko din naman eh.
Sabing wala nga ako ipapautang sa'yo eh.
Ayaw mo magpautang? Yung kaganda-ganda mo, sayang yung ganda mo, ayaw mo magpautang?
Ano magagawa ko kung wala akong ipapautang sa'yo?
Sige na kasi ah, sisirain ko tong tindahan mo kung ayaw magpautang.
Bakit mo sisirain yung wala nga ako ipapautang sa'yo? Bakit ba ang aga-aga umuutang ka? Ang dami-dami kong makikita, ikaw pa, ang aga-aga.
Bakit bang sungit-sungit mo sa akin? May problema ka ba sa akin?
Yung mukha mo yung problemahin mo, nakakadismaya ka.
Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Ito, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yan mababad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang.
Mo sa akin? May problema ka ba sa akin?
Yung mukha mo yung problemahin mo, nakakadismaya ka.
Huwag mo akong ginaganyan. Baka pag hindi ako nakapagtimpi, halikan kita.
Sige, subukan mo. Isusumbong kita sa tatay ko. Ang kapal na nga ng mukha mo, ang kapal pa ng tartar mo.
Ikaw, kanina pa ako titimpi sa'yo ah. Kahit palabasin mo si tatay mo, hindi ako natatakot.
Ikaw, ang tsaka na nga ng mukha mo, ang tsaka pa ng ugali mo.
Ang dami mo pang sinasabi. Ano? Papautang ka ba o hindi?
Sobrang yabang mo talaga. Sana makahanap ka ng katapat mo.
Ako ang may katapat? Di pa pinapanganak yung makakatapat ko.
Hoy, may nag-aaway dun ah. Aga-aga. Tara, tignan natin.
Ang yabang-yabang mo talaga. Ikaw na nga nangungutang. Ikaw pagalit.
Eh kung kanina mo pa ako pinautang, bitawan mo ako.
May problema ka ba, boss? Ano?
Ang bango-bango mo talaga, Baak. Amoy baby ka. Alam mo, Baak, kanina pa ako inaaway niyan. Ang bango mo talaga.
Bakit di ka makasagot ngayon? Kanina, ang ingay-ingay mo.
Alam mo, Baak, hindi pa daw pinapanganak yung katapat niyan, sabi niya. Ang bango mo talaga.
Doon ka nga, ang init-init eh.
Hoy, ikaw naman. Ba't mo pinapatulan yung babae? Ang babae minamahal, hindi sinasaktan. Tanda mo yan!
Hindi ko naman siya sinasaktan. Umuutang lang naman ako eh.
Umuutang ka nga. Sinisigawan mo naman ako. Ang dami-dami mo pang ang utang na hindi nababayaran, tapos umuutang ka na naman.
Ang angas mo magsalita. Baon ka naman pala sa utang. Di ka naman pala marunong magbayad.
Magbabayad din naman ako pag nagkapera ako eh. Saka hindi pa sa ngayon.
Siguraduhin mo lang magbabayad ka. Pag hindi, makakatikim ka dito. Ano pang ginagawa mo dito? Chuy, malis ka na!
Oh, ano?
Ito na nga, aalis na.
Bayad ka na ng utang mo. Ah, thank you so much, Baak. Buti dumating kayo. Baka pag hindi kayo dumating, baka napano na ako. Bango-bango mo talaga ba? Ah!
Walang problema doon. Kaso, ako ang may problema.
Ay, bakit Baak? Anong problema mo?
Mangungutang sana ako. Dalawang pansit canton tsaka dalawang itlog.
Ha? Yun lang ba? Gusto mo, samahan mo na din ng soft drinks?
Okay na yung pansit canton tsaka itlog. Wag na yung soft drinks.
Hindi, hindi ako papayag. Isang soft drinks, 1.5 lang.
Ikaw naman, pagsamantala ka naman.
Wow na ako, boy. Alam mo, init-init to. Tama-tama yun. Sige na.
Sige, walang problema. Kahit kailan nyo pa bayaran eh, di ba, Baak? O sige, kukuha na ako ng itlog at saka pansit canton. Tsaka soft drinks na din. O sige, hintayin niyo ako dyan ah.
Ayos ah, boy. Lakas mo talaga sa kanya, boy. Lakas ng appeal mo.
Ay, ilang pansit canton na kasi yung Baak. Nakalimutan ko na eh.
Dalawa, tsaka dalawang itlog.
O sige, Baak, hintayin mo ako dyan ah. Dalawa yan. Tapos, itlog. Ano yung itlog ko?
Boy, patay na patay sa'yo yan ah. Panalo ka na yan, boy.
Oh, Baak, ito na yung pansit canton. Andres, ito na yung coke mo, oh. Tapos, Baak, yung itlog mo. Dalawa na to.
Kunin mo na.
Salamat ah.
Oo, walang problema. Kahit araw-araw pa kayo umutang dito.
Salamat. Sa ulitin ha.
Oo.
O, sige, alis na kami.
Baak, wala bang kiss?
Saka na. Punta na tayo.
Pagkakataon mo na. Balik kayo ah, araw-araw.
Sige, salamat ha.
Bye-bye.
Bilisan mo.
Gwapo-gwapo talaga ni Baak. Balang araw, mababaon ka ng utang sa akin. Tapos, yung sarili mo ipababayad mo sa akin. <laughs>